May comment yung subscriber natin. No? Isa siyang OFW. Ang comment niya sa ating channel, ask ko lang po. Ako po nag-file po ako magreklamo. Isa po akong household worker, pinauwi po ako ng amo ko nang walang tanong-tanong, 5 months lang po. Tapos sabi niya sa akin, flight ko na daw dahil may nakita daw sila nagkuha ng damit ng bata. Yung mga damit na yon pamimigay po na po. Nagtataka po ako, nakalagay na po sa bag ko. So in essence, itong kwento niya na <clears throat> household worker siya, then 5 months sa trabaho, bigla siyang pinauwi. So mukhang planted ang item ng sinacharge sa kanyang theft, which is damit ng bata, dahil para sa kanya, pinamimigay na to. So nagtaka siya kung bakit nandun sa kanyang bag. So parang set up na frame siya. Kaya naging basis ngayon yon para pauwiin siya, no? Na biglaan na lang may flight siya. Oh, anyway, shout out nga pala dyan sa mga kababayan nating OFW, sa mga kababayan nating nakikibaka dyan sa labas ng bansa. Follow nyo yung page natin kasi hindi lang dito sa local itong ating program, mga videos natin. We also address yung concerns ng mga kababayan nating OFW, mga marino, no? So comment lang kayo para masagasaan ko yung mga topics na nire-raise ninyo. And of course, shout out din sa mga subscribers and followers natin sa ating FB page na Atty. Elvin. O doon sa mga kababayan nating OFW ha, meron tayong libro na gabay sa mga karapatan ng overseas Filipino workers. Basahin nyo yan, makakatulong sa inyo yan. I-post ko dito. Pwede kayo mag-order niyan online, LBS Books, www.lbsbooks.com yan. No? Or i-message yung mga staff sa office para ma-facilitate yung pagbili nyo ng libro niya. Nakatagalog yan. Mostly nakatagalog. So, makakatulong sa inyo gawin yung gabay yan. Kasi yan mismo yung title, eh, gabay sa mga karapatan ng OFW. Okay, babalik tayo doon sa question ito, no? Kung base lang sa kwento mo, merong illegal dismissal na nangyari dyan. Bale, Mananagot dyan yung agency, no, kapag dinimanda mo yan dito sa Pilipinas kasi obligasyon nila na bigyan ng proteksyon yung mga OFW natin. Ngayon, pag ganyang gawa-gawa yung kaso sa'yo, kung planted yung mga ebidensya, medyo may kahirapan yan kasi syempre, hindi mo naman control ang CCTV, hindi mo naman control ang mabidyohan yung mga gamit mo or ano, kasi baka mamaya kinukuha din yung cellphone mo, no? So, pero yung honesty mo, ay yung sincerity mo sa pag-claim niyan kapag nag-file ka ng kaso dito ng illegal dismissal sa Pilipinas, eh makakatulong sa'yo yan dahil makikita naman yan sa ebidensya mo at saka sa kung paano maiforma yung position paper mo dito. Ngayon, ang advice lang natin kapag may mga ibang nalagay sa ganyang sitwasyon, ipa-document ninyo yung mga nangyari sa POLO o yung Philippine Overseas Labor Office kung meron dyan sa lugar ninyo or any opisina ng ating Department of Foreign Affairs, no? Another thing is, sa mga ganyan kasi, nagiging illegal dismissal yan kung ang pagpapaalis sa empleyado sa OFW, no, gaya niyan, eh, walang just cause. Kasi pwede ka naman paalisin eh, basta lang may just cause. Kasi ganito pagkakataon nga, base sa kwento niya, na wala talagang dahilan kasi planted lang yung sinasabing nagnakaw siya or may tinago siya damit ng bata. Kasi alam nga niya na pinamimigay na yon. So ngayon, para makatulong sa'yo, baka lang may chat kayo, may picture ka na sinabi sa'yo na pamimigay na yung mga damit na yon. Tapos may picture ka na ang damit na yun nakatabi na kasi pamimigay nga. Pangalawa, baka meron kang mga document o chat na nagreklamo ka dyan sa opisina ng gobyerno sa bansa na yan na niraise mo na hindi ka naman talaga kumuha ng damit na yan at yan ay pinamimigay, no? So, lahat ng pwedeng ebidensya na magagamit mo para patunayan ang version sa side mo, gamitin mo yan. Okay? Ngayon, dahil ikay repatriated na, kapag illegal dismissal, lahat ng cost of repatriation mo, sagutin dapat yan ng employer mo through agency kasi may insurance naman yan. No? So, kung kailangan mo ng tulong, pumasyal ka sa opisina, tingnan natin kung paano ka ma-assist sa mga concerns mo.
So guys, paalala lang natin ang protection ng ating mga OFW sa ilalim ng ating batas ng RA 8442 as amended by RA 10022, yung Migrant Workers Act natin. Ano, may mga mechanism of protection yan sa ating workers. Tandaan natin, ha? Yung mga OFW natin dyan, mag-follow kayo sa page ko, sa channel ko, para maintindihan ninyo yung mga karapatan, lalo na ang gabay kung paano ninyo gagawin ang protection sa sarili ninyo sa mga ganitong sitwasyon. So, kung nagustuhan niyo yung video ito, share nyo na lang. And I hope na mapanood nyo ulit yung mga susunod nating video. Good luck sa inyo dyan and God bless.